Ayan o. There. Ayan. Kami nagtatanggal ng lumang wax. Ito. Ito. Ito, lumang wax to. Mga ito. Oh. Kasi papalitan namin ng bagong wax. Kailangan matanggal talaga lahat ng lumang wax bago lalagyan ng panibago. Binabad namin to sa chemicals. Chemicals na makakalusaw na dating wax. Ayan na siya. Ayan, hanggang doon, oh. Hindi kasi matanggal to, patungan mo lang ng isang wax. Nangingitim. Pangit. Ayan. Ayan, ibabad mo na. Medyo hindi pa malambot. Kulang pa sa laga. Punta natin sila doon sa ginagawa nila. Le, ano ginagawa mo dyan? Le. Galit na snula. Na-scrub na to. Iwa-wax na lang to.
Oo, wax na lang yan.
Ito yung tapos na. Iwa-wax na lang. Yan o.
Ito, tapos na rin to. Napahira na rin ng wax. Yan ang aming wax, oh. Ayun, continue pa sa pagkukuskos. Kukuskos ng sapatos. Ayan. <laughs> Ayan, continue pa. Ito, yung una naming nagawa doon, yun na apply na ng wax. Kita natin. Ayan yung una naming ginawa. Oh, may wax na siya. Yung taga-apply ng wax. O, di ba magaling? Oh. Ayan, oh. Tanggal na pati yung ano sa gilid-gilid. Natanggal. Ayan. Hanggang doon pa kami sa dulo. May nagsimula na rin doon sa dulo eh.
Yan guys, kabila na naman kami, patapos na dito. Mag-apply na lang ng wax first coating and second coating.
Kailangan paglagay ng chemicals, ibabad muna ng ilang minutes.
Maraming maraming salamat po sa lahat na nag-support, sa lahat na nanonood.
Ito, kabilang side na hallway, tapos na rin.
Sa patuloy sa pag-support sa aking mga video. Hanggang sa muli guys, bye bye and God bless us.
Doon na lang kabila, malapit na.
Babu!